Ayan guys, tapos ng ating misa ng Monte Maria. Lalabas na kami. Guys, mag-uwi na sila oh. Ah, ako lang mag-isa dito. Oh. Ayan ang mga kasama ko. Ayan. Shoutout sa Timan Family, Bahay Pangarap, Mami Amazing Lady. Maraming maraming salamat sa Kermaklan, Time Media Detroit, at sa mga officer, Marijama T V, Ma'am Shi Beauty Official, Marijama T V, Marie Mirna Ibias, ayan. At sa lahat po na bumubuo ng tema Bahay Pangarap, maraming salamat po sa pagmamahal kay Stroke Survivor. At hanggang ngayon ay lumalaban pa sa buhay. Ayan. Thank you Lord, ako ay nakasimba dito sa Monte Maria. Ang huling kong simba dito ay stroke na ako dati. Na-stroke na po ako na sumimba ako dyan. Ito, dyan sila. Ayan. Shoutout, shoutout sa Bahay Pangarap Timan Family. Ayan, yan yung kapaligiran ng dagat, yan. Overlooking yan, ang dami-daming tao dyan. Ah, nagsiselfie. Ayan. Maya-maya tayo magkaano dyan. Magpi-picture-picture taking kasi maraming tao. Bawal makahalubilo. Ayan, nandun si Brother Ricky. Pupuntahan ko rin. Wait lang. Overlooking. Overlooking guys, ito. Monte Maria. Ayan. Overlooking. Ayan. Andyan laki, ang laki ng tore. Mahal na Birhen. Ayan. Ang laki. Ng tore, oh. Maraming tao. Ayan. Overlooking. Nalaglag ito. Wala na. Andito ang bangka. Ayan guys, sa overlooking ng Monte Maria, Batangas. Lobo, Batangas. Ayan mga kasama. Ayan, nandiyan ang mga kasama. Picture, picture, picture taking. Ayan.
One, two, three.
Ano tayo?
Three, oh, Layas ka ng layas, palibasa mabilis ka lumakad.
Yan o. Ang laki ng estatwa ng Mahal na Birhen.
Palibasa mabilis ka lumakad.
Ang bilis na, ang bilis ng lakad mo ah.
Bakit?
Layas ng layas ka.
Picture tayo. Ah, yung
Picture picture tayo.
Uy, kasali ka!
Kasali ka.
Huwag maiwan.
<laughs> Ah, mga
Magkakasala ka sa Panginoon. Tayo nasa Hindi, hindi na ako sa gilid. Tabi kami ni ano, ni Ma... Arthur!
hindi, hindi, hindi dito na. Are, present. <laughs> Mga
Oo, tayo unahan, tumalon sa tubig. Wala pa, hindi po tubig yan.
oh, yan oh.
Sasabit pa tayo sa kahoy.
Ang laki oh.
Mabilis, mabilis kayo lumakad eh. Kaya kayo ma...
Ang bilis na lumakad eh. Ah, mamasyal tayo dyan at tayo ayun yun, doon tayo, doon tayo kaya medyo mainit lang.
Hanggat nag-aantay ang ano.
Ang tabay lang tayo ang ay, ang laki ng bundok, ang laki. Ayun, dangka, darko. Ayan. Picture picture taking oh. Medyo mainit ang panahon. Ayan. Ayan oh. Ang laki oh.
Mia.
Okay, ako naman ang magkakarga kay Suwe. Ako na. Sakay na kaya doon sa ano.
Ha?
Dali. Magka, magsasabi sana kami kay Governor eh, kung pwedeng libre na pagkape sa isa.
Pare nga, birthday ko ito.
Ay, gusto yung shades. Tinanggal ko pa man din yung maliit na shades din. May maliit na shades din. Ibigay ko sa'yo.
Pag nakakota ng oras, mga sampung minuto tayo iihi tayo doon.
Natawagan na ka?
Ha?
Natawagan na ang driver?
Hindi pa, hindi pa, maya-maya pa. Tambay-tambay lang at kasi minsan lang tayo nakakapasyal eh.
Hindi, pero natawagan na.
Tatawagan, tatawagan. O, sige, sige, utay. Utay ka. Ay, si C R.
Saan tayo maglalakad?
Magsi-C R lang muna kami. Ilang minuto na. Ayan. three minutes. <laughs>
Mananaya ko ito itong ah,
Ayun, ang laki ng estatwa ng Mahal na Birhen ng Monte Maria. Yan. Ang laki oh. Hindi ako makalabuta doon. May malayo. Mahirap. Ito na lang tayo. Ayan, gando. Overlooking to. Sa dagat. Ang ganda ng tanawin. Ayan. Ayun oh. Ah, the beautiful spot in Batangas. Pinakamagandang spot sa buong Batangas. Ang Monte Maria. Bulubundukin na yun oh. Ayun ang asa na makulot? Nawalang makulot.